Unang Samuel chapter sixteen verse seven. Ngunit sinabi ng Panginoon kay Samuel, huwag mong tingnan ang kanyang mukha o ang taas ng kanyang kataasan, sapagkat aking itinakwil siya. Sapagkat hindi tumitingin ang Panginoon na gaya ng pagtingin ng tao, sapagkat ang tao ay tumitingin sa mukha, ngunit ang Panginoon ay tumitingin sa puso. Amen. Salamat po sa ating Panginoon. Isang mapagpalang Saturday po, isang mapagpalang umagang Sabado sa bawat isa po sa atin at sa ating Panginoon, lalong higit. Yan, salamat sa patuloy na kabutihan na ipinaparanas niya, pinaparamdam niya sa bawat isa po sa atin. Amen. And um, good morning po sa mga kaibigan ko, yan, sa Facebook and also my family. Yan, ang pagpapala ng Panginoon ay sumaatin. Sabi po dito sa uh, devotion ng Lord sa akin at sa atin, amen, sa ating lahat, sa unang Samuel chapter sixteen verse seven, sinasabi po dito, no, na sinabi ng Panginoon kay Samuel. Ito po si Samuel ay tinawag ng Diyos, amen, propeta ng Diyos, pinili ng Diyos, amen, upang paglingkuran ang ating Panginoon. And sabi ng Panginoon kay Samuel, huwag mong tingnan ang kanyang mukha o ang taas ng kanyang kataasan, sapagkat aking itinakwil siya. Tinutukoy po dito ng Diyos kay Samuel, ito po yung tao, amen, na merong tao na tinutukoy ang Diyos dito, amen, kay Samuel. Na ang sabi nga po ng Panginoon kay Samuel, huwag mong tingnan, huwag mong tingnan yung mukha niya o yung taas ng kanyang kataasan sapagkat tinakwil ko siya. Tinakwil ng Diyos yung taong yun kasi why? Uh, hindi, hindi nagpapasakop sa Panginoon. Amen? Then, sabi rito, amen, sabi ng Diyos kay Samuel, huwag mong tingnan yung mukha niya, huwag mong tingnan yung kataas-taasan niya, sapagkat hindi tumitingin ng Panginoon. Amen? Sapagkat hindi tumitingin ng Panginoon na gaya ng pagtingin ng tao. Ibig sabihin, ang Panginoon natin po ay hindi siya tumitingin katulad natin na tumitingin sa ating kapwa-tao, di ba po? Hindi siya ganon. Na tayo kasi pag tao, tumitingin tayo sa katangian ng tao, panlabas ng tao. Pero ang sabi dito, sapagkat ang tao ay tumitingin sa mukha, yan. Ngunit ang Panginoon ay tumitingin sa puso. Ibig sabihin po, ng unang Samuel chapter sixteen verse seven, ang Diyos po natin, amen, hindi siya tumitingin sa panlabas na kaanyuan or sa katangian ng isang tao. Kasi tayo bilang tao, tumitingin tayo sa kapwa natin tao na, ah, ang ganda niya, ang gwapo niya, ang tangkad niya, di ba? Ang, ang puti niya or ang yaman-yaman niya, di ba? Pero ang Lord, amen, hindi ganun. Hindi siya katulad nating tao na ganun kung matingin, makatingin sa ating uh, sa kapwa, sa, sa appearance, sa panlabas. Pero ang Lord, sabi dito, tumitingin siya sa puso. Sabi dito, ah, ngunit ang Panginoon ay tumitingin sa puso. Ang Panginoon, hindi niya kailangan yung panlabas mo, maganda ka, pangit ka, matangkad ka, tulad kay Zakeo na napag-aralan natin last Uh, I think last Wednesday, di ba po? Si, si Jesus, ang Panginoon, hindi niya tinitingnan yung kung ano yung panlabas mo. Ang tinitingnan niya yung ano ba yung laman ng puso mo. Kung ikaw ba ay faithful sa Kanya, ikaw ba ay totoo sa Kanya, kung ang puso mo ba ay totoong umiibig sa Kanya, umiibig sa kapwa, kung ang puso mo ba ay wala bang galit, wala bang hinanakit sa kapwa, kung ang puso mo ba ay punong-puno ng forgiveness doon sa mga taong nakasakit sa'yo. Amen. Yun ang gustong makita sa atin ng Panginoon, yung puso natin na malinis. Amen. Uh, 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 walang, ka, walang karumihan. Amen. Tapat sa Kanya. Amen. At yung puso natin na, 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 na punong-puno ng love with Jesus. Amen. At sa ating kapwa. So, yun ang gustong makita sa atin ng Panginoon. Hindi niya kailangan kung ano yung itsura mo. Maganda ka, mayaman ka, maitim ka, matangos ilong mo, pango, ano pa man yan, matangkad ka, pandak, like Zacchaeus, maliit na tao. Hindi niya kailangan yan eh. Amen. Ang kailangan niya, yung ikaw mismo, yung buhay mo, yung puso mo sa Kanya. Yung pagiging mapagmahal, mapagmahal sa Diyos, sa salita niya, sinusunod mo, and at the same time, minamahal mo yung kapwa mo, yung mga nakasakit sa'yo, nagagawa mong patawarin. Amen. Wala kang hatred sa puso mo, malinis, banayad sa kaputian, sa kabanalan. Yan ang gusto ng Panginoon makita sa atin. Yan ang, yan ang tinitingnan niya araw-araw kung ano ba talaga yung laman ng puso natin. Amen. Ito ba ay marumi? Ito ba ay malinis? It is a good or bad? So, piliin natin mga kapatid kaibigan na maging mabuti yung puso natin, maging malinis at maging tapat sa Panginoon. Amen? Kasi yan ang higit na kanyang kinalulugdan. So, lamang mga kapatid, God bless you and Jesus loves you and I love you all. So, bye-bye!